Oh, <laughs> kita mo taglinis guys. Sino yan? Oh, yan, yan. Yan ang magaling sa akyatan. May train pa doon guys, oh. May train pa doon dumaan, oh. Train, train. Yan si Chris. Galing umakyat ng puno guys. <laughs> Yan, oh. Magaling manguha ng puno guys. Si Chris, oh. Yan. Taas-taas na itong duhat guys. Mataas-taas na. Tayog na kasi siyang duhat. Kaya nilinis ni Chris. Yan, oh. Malupit yan maglinis, oh. Ayan. Kasi sobrang mataas na kasi itong duhat. Kaya ganun. Linisan mo muna mga idol. Yan guys, oh. Patula guys. Laki ng patula guys, oh. Doon sa taas pa galing nakuha nila. Ang laki, oh. Kaso wala na gulay yung mga tao dito. Yung patula, ang laki. Ang laki ng patula guys. Yan ang patula, malaki-laki mga idol. Ang laki. Yan. Linis-linis na guys. Lumuwanag na. Lumuwanag na mga idol.
Huwag mo masyadong yugyugin, Chris, ha, yung pader.
Ang pader. <laughs> Ang pader daw. Huwag masyadong yugyugin kasi ang pader. Ayan. Yan ang mga idol, nakayugyog. Ayan o.
Okay na yan.
Ranger talaga yan, ranger.
Dito ka na.
Ranger yan, ranger. Galing niya sa akyatan na puno. Magaling sa akyatan na puno to.
Paano ba yung mo?
Ayan, ayan. Magaling niya akyatan sa puno mga idol. Taas-taas talaga niya puno mga idol, oh. Nakyat niya.
Talagang ayan o. Binabanatan talaga niya yung puno. Opya man na popcorn. <laughs> Huwag ka bumigay. <laughs> Talaga naman oh. Linis Boys. Yan na si Linis Boys. Linis Boys, mga idol.
Okay na yan.
Yan oh, mga idol. Parang ano yan. Ako dito may mangga to mangga. Ayan mga mangga guys. May mangga. Ayan. May avocado pa ata dyan eh. Alam ko may avocado. Nawala na atang avocado dyan ah. Saan na yun?
Saan na siya? Tuktok na?
Oo, tok-tok. Tok-tok daw.
Yan dapat ang tagpasin niya, yung malaki niyan eh. Yung tinatapakan niya. Kailangan mabawasan yan.
Ayan na. Wala na bunga na yan duhat sa sunod. Timbungan na naman sana. Ayan. Yan ang mga ano guys. Guys, naglinis na kami dito guys oh.